J J Redick nagkamali daw sa piniling starting five ayon kay Shaquille O'Neal, at Rob Pelinka gusto pa ring i-trade si Knecht sa Jazz para kay Walker Kessler. Pero bago ang lahat, sinimulan na nga ng Los Angeles Lakers ang kanilang paghanda para sa nalalapit na regular season ng N B A. Sa kanilang roster adjustment, napilitan ng koponan na i-waive ang karamihan sa apat na manlalaro na may training camp contracts upang makumpleto ang opisyal na lineup na gagamitin nila sa pagbubukas ng season. Kabilang sa mga natanggal ay sina Augustus Marciulionis, Anton Watson, Nate Williams at ang dating college M V P na si R J Davis. Marami sa mga Lakers fans ang labis na nanghinayang, lalo na't maganda ang ipinakita ni Davis sa preseason games. Maging si N B A legend Shaquille O'Neal ay nagpahayag ng pagkadismaya sa desisyong ito dahil sa potensyal at dedikasyong ipinakita ng batang guard. Gayunman, ayon sa isang team insider, kung walang kukuhang ibang koponan kay R J Davis sa free agency, malaki ang posibilidad na manatili siya sa prangkisa ng Lakers. Inaasahang makakasama siya sa South Bay Lakers, ang G League affiliate ng koponan, kung saan maaari pa rin siyang mabigyan ng pagkakataon ma-convert sa two-way player contract. Kapag nangyari ito, may tsansa pa siyang makabalik sa main lineup ng Lakers ngayong season. Dagdag pa ni Shaq, kailangan daw pagtuunan ni Coach J J Redick ng tamang kombinasyon ng kanyang starting five. Ayon sa kanya, masyado ng maraming guards ang sabay na pinapalaro ni Redick. Dapat umano ay palitan ni Coach si Gabe Vincent o Austin Reaves kay Maxi Kleber na isang natural na power forward at ilagay si Rui Hachimura sa kanyang tunay na posisyon bilang small forward. Sa ganitong setup, magiging mas balanse ang front court ng Lakers at mas makakatulong ito kay Luka Doncic sa loob ng court. Samantala, habang papasok ang Los Angeles Lakers sa bagong N B A season, marami ang nakatingin sa kanila bilang isa sa mga pinakaabangang koponan sa liga. Galing sila sa maagang pagkakatanggal sa unang round ng playoffs noong nakaraang taon, ngunit naniniwala ang buong team na mas magaling sila kesa sa ipinakita nila noon. Ngayong season, mas determinado silang patunayan na kaya nilang bumalik sa tuktok ng kompetisyon. Pinangunahan pa rin ng dalawang superstar na sila Lebron James at Luka Doncic, layunin ng Lakers na maging contender sa mas mabigat na Western Conference. Sa tulong ng kanilang bagong istruktura at mas solidong chemistry, naniniwala ang koponan na kaya nilang makipagsabayan sa mga malalakas na team tulad ng Denver Nuggets, Golden State Warriors at Dallas Mavericks. Gayunman, malinaw na kailangan pa rin ng Lakers ng karagdagang puwersa sa frontcourt kung gusto nilang makamit ang tunay na championship form. Isa sa mga madalas na lumulutang na pangalan ay si Walker Kessler ng Utah Jazz, isang batang center na kilala sa kanyang rebounding at shot-blocking ability. Matagal nang may interes ang Lakers kay Kessler at kung sakaling maging available ito sa trade market, tiyak na kikilos agad ang front office ng Los Angeles. Ang kanyang depensa at kakayahang kontrolin ang paint ay malaking tulong upang mapagaan ang trabaho nina Doncic at Ayton sa loob. Kung sakaling makuha nila si Kessler, maaaring ito na ang pirasong magbibigay sa Lakers ng long-term stability sa center position. Sa kanyang husay bilang rim protector at rebounder, makakatulong siya upang maging mas balanse at matatag ang depensa ng koponan. Kung maipapatupad ito ni Rob Pelinka, posibleng maging isa na namang championship caliber team ang Lakers. At kung magkatotoo iyon, siguradong magiging sobrang exciting ang buong season para sa mga tagahanga ng Purple and Gold.